Hello! Ito po ang alternate route mula dun sa Riverbanks. Kumanan lang kayo dito sa may mga tiyanggi-tiyanggian. Ayan. Pagkakanan nyo sa may tiyanggi-tiyanggian. Ayan. Sundan nyo lang yung kalsada. Ayan. Tapos mayroon ditong isang papasok ng subdivision. Aman tawag ito. Nakalimutan ko yung subdivision na siya. Ayan. Mamaya sabihin ko sa inyo pag naalala ko. Ayan, pumasok tayo din ganyan. Tapos kumanan tayo dito. Para sandali lang naman to na ano natin yung traffic sa A. Bonifacio. Pero doon pa rin po ang labas natin sa A. Bonifacio. Kumbaga ika-cut lang natin yung ating burden. At least dito kahit paano dire-diretso tayo ng bahagya. Bahagya lang naman. Okay. Yan, tas kakaliwa dito. Yan, makikita nyo naman. Diba? Ayan. Yan, tapos kakanan po rito. Pasensya na nyo na, hindi ko alam yung mga street-street. Ano lang nakalagay na pangalan. Ayan. Pagka kayo pumasok dito, sundan nyo lang yung flow ng mga sasakyan. Mas lalo na yung motor. Kasi meron silang kakaliwaan dyan. Pero tayo didiretso ng konti, tsaka tayo kakaliwa. Ayan. Tapos, ayan po. Hindi po 10, kundi ayan po. Dito kumakaliwa yung mga tricycle na iba. Ay, doon pala sa kabila. Sorry. Wrong info. Dito may kumakaliwa na iba eh. Tapos tayo, pero tayo didiretso. Dito na tayo. Ayan. Yan na tayo. Kakaliwa. <clears throat> Sa pinakamiro, sa St. Mary. Ito pong isang, nanggaling ito sa Riverside Drive tayo pala. Yon. Kaliwa tayo St. Mary. Palabas po ito nitong Provident. <laughs> Yan. Nasabi ko rin. Provident Village. Tapos dito na tayo magsisimula ang ating bird sa bagyo naman eh. Oh. Lagi pong trapunto. Heavy traffic dito sa mga Bonifacio. Ginagawa pa naman po ng paraan ng mga traffic impose. Ayan po yung mga motor na doon kumaliwa sa ano, no?
Ayan. Oh, yan. Nakita nyo? Provident Village, St. Joseph, San Isidro at Holy Family. Yan. Labas tayo dito ngayon. Ayan na po ang A. Bonifacio. Kaya hanggang dito lang tayo. Alam nyo na, A. Bonifacio. Yung yan, mga nakikita nyo sa akin na pag ganon. Sa may papakanan. O pa, ayan po ay galing ng mga Cubao, something ganyan. Or galing din tulad natin, galing ng ano, Libis. Yung iba. At papunta po yan ng tayo ng sa Antipolo, ganun po. Yan, dito po, ano po yan, nagiging 3 lanes na po yung papasok ng Marikina proper. Papunta po ito man Marikina proper, punta ng Antipolo, San Mateo, Montalban, ganyan. Pag dire-diretso, pa Antipolo po. Okay, hanggang dito lang tayo. Maraming maraming salamat. Babush! Alam nyo na.